Kumusta mga kaagapay sa kalusugan? Ito na ang pinakabagong podcast na magbibigay lunas sa mga hamon na dinaranas ng ating bansa pagdating sa kalusugan. Ako si Blessy.
Ako naman si Athena.
At siya at your service. Kasama kaming mag-aaral ng medisina, halina at tuklasin natin ang...
Lunas sa Dinaranas ng Pilipinas.
Mga kaagapay sa kalusugan, tayo ay magsisilbing liwanag at inspirasyon sa bawat Pilipinong naghahanap ng solusyon at pag-asa.
Tunay na pagbabago, handa na bang simulan? Handa na ba tayo na hashtag lumaban para sa kalusugan?
Ako na ang sasagot ha. Handang-handa na! Kaya naman narito na ang ating unang episode, ang hamon ng patuloy ng pag-migrate ng mga profesional na sa kalusugan sa iba't ibang bansa. Talaga namang ang topic natin sa unang episode na ito ay napaka-pertinent sa ating bansa.
Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga dahilan kung bakit patuloy na umaalis ang mga healthcare professional sa Pilipinas patungo sa ibang bansa. Sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang mga benepisyo at oportunidad na hinihikayat silang umalis at ano naman ang epekto nito sa kakulangan ng mga skilled personnel sa ating bansa.
Oo nga, pansin ko napakarami na nating naririnig tungkol sa mga healthcare professionals, di ba, na umaalis sa bansa. Bakit nga ba ganun?
Well, hindi naman katakataka yan, di ba? Sa dami ng kwento ng mga kakilala natin na nag-migrate, siguradong marami silang rason.
Oo nga, at siguro tayo rin bilang mga pre-med student, dumaan na rin kahit once sa ating mga isipan kung dapat ba tayong mag-migrate in the future, tama?
Tama ka dyan siya, pero balikan muna natin ang ating topic. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit patuloy na umaalis ang mga healthcare professionals sa Pilipinas?
Maraming kasing factors yan, di ba? Una, na sig- siguro yung pasahod. Kung may chance kang kumita ng mas malaki sa ibang bansa, bakit ka magpapakahirap dito sa Pilipinas?
Tama, sa katunayan ayon sa mga pag-aaral, isa talaga sa mga pangunahing dahilan ay ang kakulangan sa oportunidad at benepisyo rito sa Pilipinas. Marami sa ating mga healthcare professionals ang nagpupursige na makahanap ng mas magandang pasahod at mas mataas na kalidad ng buhay sa ibang bansa.
Idagdag ko lang dito na based sa datos ng Philippine Overseas Employment Administration, mahigit kumulang sa seventeen thousand nurses at twenty thousand medical technologists ang nag-migrate noong nakaraang taon lamang. Malaki na ang, ba- ang bilang na ito at patuloy pa itong tumataas kada taon.
Totoo yan. Actually, hindi lang pasahod ang issue eh, kundi pati na rin yung opportunities for growth. Sa ibang bansa kasi mas advanced ang kanilang medical facilities at technologies kesa dito sa Pilipinas.
Totoo, kasi marami talaga sa kanilang nagnanais na makakuha ng mas malawak na karanasan at syempre oportunidad sa ibang bansa.
Ang paglalakbay patungo sa ibang bansa ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na mag-aral at magtrabaho sa mga advanced na pasilidad at teknolohiya. Kasi sa pamamagitan nito, nabibigyan sila ng pagkakataon na mapaunlad ang kanilang mga kasanayan at kaalaman sa kanilang larangan. Kasi sino ba namang aayaw sa pagkakataon na ito, di ba?
Tama kayo mga kaibigan, pero hindi rin dapat kalimutan yung opportunities for further studies. Maraming scholarships at grants sa ibang bansa para sa mga healthcare professionals.
Oo nga no, pero alam niyo ba na dahil sa patuloy na pag-migrate ng mga healthcare professionals, mas lumalaki ang kakulangan natin sa mga skilled personnel dito sa Pilipinas? Sa kabila ng mga benepisyo na ito, hindi natin dapat, dapat kalimutan ang epekto ng patuloy na pag-migrate ng mga healthcare professionals sa ating bansa. Dahil sa kanilang pag-alis, lalo pang lumalala ang kakulangan ng mga skilled personnel dito sa Pilipinas.
Grabe yun, no? Parang vicious cycle, di ba? Umaalis sila kasi sa ibang bansa may magandang opportunities. Tapos lalong nagiging kulang dito sa atin. So ang pagkakaroon ng kakulangan sa bilang ng mga doktor, nurse at iba pang healthcare professionals ay maaaring magdulot ng hindi pagkapantay-pantay sa access sa healthcare services sa ating bansa.
Kaya nga dapat talagang pag-isipan ng mabuti ng gobyerno kung paano masosolusyonan ito.
Tama ka riyan, Blessy. Pero alam niyo ba, balik tayo sa tanong kanina, kung tayo ay pre-med students, magmamigrate din ba tayo in the future?
Hmm, mahirap sagutin yan, no? Pero alam niyo, sa tingin ko, importante rin na tingnan natin kung paano natin, example, matutulungan ang bansa natin dito sa Pilipinas.
Oo nga, hindi naman siguro lahat ng healthcare professionals ay nagmamigrate. May mga nagtsatsaga at nananatili pa rin para maglingkod sa ating bayan.
Totoo yan, kaya importante rin na magkaroon tayo ng malalim na pag-unawa sa mga issue sa ating bansa at maghanap na rin ng paraan para makatulong.
Bago tayo magtapos, pakinggan muna natin ang saloobin ng isang healthcare worker na nag-migrate sa ibang bansa ukol sa ating usapin ngayon upang magkaroon tayo ng mas malalim na pag-intindi ukol dito.
Ano po ang iyong pangalan, trabaho at saang bansa po kayo nagtatrabaho?
Ako po si Jay Sadyasa, isang rehistradong nurse dito sa Amerika.
Ano ang mga pangunahing dahilan kung bakit naisipan ninyong magtrabaho sa Amerika bilang healthcare worker?
Bago ko po sagutin ang iyong tanong, ako po ay isang nurse since twenty eleven. Nung panahon po namin na yon, ang sahod po ng isang rehistradong nurse sa Pilipinas ay napakaliit. Hindi po ito kayang sustentuhan, hindi po siya makakabuhay. Napakababa po ng, uh, ng pasahod sa, sa nurse. And second po, yung opportunity. So, nag-work po ako sa Pilipinas for five years as, as a registered nurse. And then, nag-transfer po ako, nag-work po ako sa Singapore for another five years. So, nakita ko po doon kung gaano po yung gap and opportunity na meron sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. At ngayon po, um, nakapag-migrate uh, na po kami ng family ko, ng asawa ko at anak ko dito sa Amerika. And masasabi, masasabi ko po, iba po ang uh, opportunity, dito bilang isang regis- regis- registered nurse at napakadaming uh, oportunidad at trabaho na pwede mong applyan.
Paano niyo natuklasan ang mga oportunidad sa ibang bansa kumpara sa Pilipinas?
Nung una sa Singapore, uh, meron akong katrabaho na nag-refer sa akin, na nag-apply din siya sa Singapore and then nag-apply ako and then na-hire. Ito naman sa Amerika eh, sa katrabaho din. So nirefer lang din ako sa isang agency and then nag-start na yung process ko and then nag-take ako ng mga exams like N C L E X exam and English exams.
Ano ang mga benepisyo na nakakamit ninyo sa pagtatrabaho sa ibang bansa na hindi nyo naranasan sa Pilipinas?
Unang-una para sa akin yung uh, financial stability. Iba kasi ang uh, pasahod dito sa Amerika at talagang uh, nirerespeto ang isang registered nurse dito at uh, pangalawa, yung freedom. So basically, pag nurse ka dito sa Amerika, pwede kang magtrabaho kahit saan mo gusto, kahit anong uh, lugar mo gusto pumunta, pwede. So para sa akin, yun ang dalawang benepisyo sa pagtatrabaho dito sa Amerika.
Paano nyo nakikita ang epekto ng patuloy na pag-migrate ng mga healthcare professionals tulad mo sa Pilipinas at sa bansang pinagtatrabahuan ninyo?
Um, ang nakikita kong epekto, eh, dalawa lang yan. It's either negative or positive. So mag-umpisa muna tayo sa negatibo. Negatibo sa ating bansa dahil marami tayong mga healthcare workers na nag-abroad at nawawalan tayo ng mga healthcare workers. Kaya ang daming mga shortage na staff sa mga hospital natin. Yun ang nakikita kong uh, negatibo na side ng mga pag-abroad. Ang positibo naman sa part natin sa, sa bansa, eh, marami tayong nakukuhang remittance. Diba? So pag maraming nagpapadala ng pera, dolyares sa Amerika o sa ibang bansa, nire-remit sa Pilipinas, positive din naman yun para sa ating bansa.
Ano ang iyong pananaw sa kakulangan ng skilled personnel sa Pilipinas dahil sa patuloy na pag-migrate ng healthcare workers?
Ang opinion ko dyan eh nakakapangamba kasi kagaya namin mga veteranong mga nurse, hindi ko naman sinasabi na veterano ako, pero ang ang experience ko eh masasabi ko na parang pwede na ako magturo sa mga bagong uh, mga nurses. So ang laki ng impact nun eh kasi walang magtuturo ng mga tamang mga gawain sa ospital, mga procedures para paano alagaan yung mga pasyente, paano gawin ito, you know, dahil kulang na yung mga yung mga magtuturo sa kanila dahil wala na sila lahat dahil nasa ibang bansa na.
Merong napapansin ngayon na yung mga bagong graduate na nurse pumupunta na agad sa Amerika, di ba?
Oo, oo, para um para sa akin kasi napakahirap na pumunta ka sa ibang, parang let's put it this way, parang hindi ka pupunta sa giyera ng walang baong tamang armas or parang hindi ka pupunta sa giyera na hindi enough yung bala mo, di ba? Para sa aming mga nurses, ang bala namin is experience eh. Napakahirap eh. So, i-base ko yan sa aking own experience. Nag nagtrabaho ako sa Pilipinas bilang I C U tsaka dialysis uh, nurse and then nag-transfer ako sa Singapore. Hindi na ako masyadong nahirapan dahil may tamang skills set na ako eh na na pwede ko nang i, alam mo yun, pwede ko nang ibigay and na ready na ready na akong mag-work right away. And then when I transferred here in the U S, ganun din ang nangyari sa akin. Na parang hindi ko na kailangan na kailangan ng matagal na orientation. Alam mo yun, kasi alam ko na yung ginagawa ko eh. That's why after six months na pumunta na ako dito sa Amerika, nag-resign ako sa aking um, sa aking permanent job and then nag-start ako mag-travel nurse.
Isa ba sa mga benepisyo na nakikita mo na pagtatrabaho sa Amerika is yung since marami kang kasama na Pilipino din dyan, meron kang support system?
Actually, Very important na may support system ka dito sa Amerika. Hindi lang sa Amerika, sa ibang bansa. Kasi napakahirap mag-start sa isang foreign country. Sobra, like, kagaya sa experience ko, pumunta ako sa Virginia without any family or without any friends. Napakahirap. Kaya napaka-importante ng support system din para umunlad at you know, makayanan mo yung homesickness sa Amerika or kahit sa ibang bansa.
Mga kaagapay sa kalusugan, andun na tayo sa kalahati ng ating episode. Pero huwag kayong bibitaw dahil sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga epekto ng patuloy na pag-migrate sa ating lipunan.
Sa ating susunod na episode, tatalakayin natin ang malalim na epekto ng kakulangan sa mga skilled personnel sa kalusugan sa ating lipunan. Huwag palalampasin ang ating mga susunod na episode. Sa gitna ng mga hamon at suliranin sa sektor ng kalusugan, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Sa tulong ng kooperasyon at dedikasyon ng bawat isa, maaari nating malampasan ang mga hamon na dulot ng kakulangan sa mga healthcare professionals sa Pilipinas.
Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating masayang kwentuhan ngayong araw. Sana ay natutunan ninyo ang kahalagahan ng usaping ito sa ating healthcare system.
Kami po ang inyong host, Athena, Sha at Blessy na nagtutulungan para tuklasin ang mga solusyon sa hamon ng healthcare migration at iba pang issue sa ating kalusugan.
Magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng
Lunas sa Dinaranas ng Pilipinas.
Lagi nating tandaan, ang pagtutulungan at pagkakaisa ay mahalaga sa pagharap sa anumang hamon. Ang bawat isa sa atin may kakayahan na magbigay ng positibong epekto sa ating komunidad. Hindi tayo nag-iisa sa laban para sa mas maunlad at mas malusog na bukas.
Maraming salamat muli at magandang araw sa inyong lahat.